Papaturo tayo guys kay JR kung paano niya ginagawa itong, ayan o, texture na.
Texture.
Ito yung sa mga videoke, sa mga speaker guys, na magaspang siya tapos maitim. So ganito pala muna ang ginagawa niya. Ayan. So pinaghalo-halo. Anong mga mixture nito, boss?
Stick wheel.
Stick well,
Stick wheel yan, tapos semento,
semento,
rubbing compound, pangpalapot, saka yung ano, skim coat.
rubbing compound. Okay, so ito yun guys, oh. So stick well, ayan. Ito yung semento. Ito yung skim coat at saka rubbing compound. So paano ang measure niyan, boss?
Ano lang?
Tansyahan lang?
Tansyahan lang yan. Wala namang ano dyan, sobra o ano.
Ayan. So ayan oh, medyo magaspang na siya. Ang ganda tingnan. Tapos pag natuyo na yan, kung anong gusto mong kulay.
Oo.
Pero usually maganda rito talaga black eh. Ayan oh. So ngayon meron siyang tanggap na maliit na mini videoke. Anong tawag sa ano na to? Sa ganitong texture? Tatawag ba yan?
Picture paint. Yung ano.
Ipa-picture paint a thousand words.
Yan. Pagkatapos nito, lilihain pa yan.
Lilahay, pwede mawawala yung gaspang nito.
Hindi, hindi. Ang mawawala lang dyan yung mga matatalas.
Ay, okay. So lilihain pa pala to guys. Tapos pipinturahan niya.
Saglit lang yan.
Yung speaker dyan, ito. Ano kasi ito eh, customize, yung nagpagawa, may speaker siya.
Gusto niya isahan na lang.
Gusto niya isahan na lang. Siguro ano to, personal lang na gamit to, no boss? Ayan. So kung gusto niyo magpagawa ng videoke or sound system, basta ano, dito lang banda sa Western Pangasinan. Ayan si Boss JR.
Maaga tayong gumagawa. 6:30 pa lang. Ano na. Gumagawa na tayo.
Tumitira na. Ayun.
Kasi kailangan na talaga to.
Kagandahan dito, syempre, pag siya gumawa, may warranty.
Oo.
Kung mahahanap nyo siya.
<laughs> Wala namang masisira dito, boss.
<laughs>
Pera lang pag sinunog.
Yung plywood niya, ordinary.
Oh, na plyboard.
Ordinary na plyboard. Pero dahil sa nilagyan niya ng mixture, parang marine na rin yan. Kasi semento na to eh.
Kahit mabasa yan.
Kahit mabasa, okay lang, wag lang ilulubog.
Ano bang address mo rito, boss?
96.
96 Gazette.
Guess
Ang landmark niya ay dito sa gilid siya ng Gazette Elementary School. Ayan na. Ayan. Boss, thank you.
Alright.